Oh, dali. Hello guys! Ito na nga. Sa YouTube naman tayo. Halika, Chloe! Dumating na nga yung passport ko. Binalik na sa akin na may tatak na. Yan na guys, may visa na ako. Ano lang to, tourist lang to, pero sobrang saya ko kasi at least natatakan na, 'di ba? Yan, may tourist visa na ako papuntang Canada. Yan. Masayang masaya ako dahil natatakan na to after 20 years. Masaya ka para sa akin, anak. <laughs> Ayun nga lang, hindi masaya para sa akin yung mga anak ko kasi nga iiwanan ko sila. Bakasyon, bakasyon lang naman. <laughs> Sana.
Matagal?
Matagal? Hindi naman. Tignan natin. Ayan guys. Ito na. Thank you so much, She, Jason. Sobrang thank you talaga sa inyong dalawa. Ito na yung passport ko. Thank you. <laughs> May tatak na ta. Thank you so much.